Magandang araw po sa lahat ng nakakapanood ng video na ito. Ako nga po pala si Sister Vanessa Reyes ng The Kingdom of Jesus Christ The Name Above Every Name and I've been here in the Kingdom Ministry for almost 20 years. Nais ko lamang pong iparating ang video na ito kay Alias David o si Elias Tirao the Third, nakilala rin sa tawag na Junjun Tirao. Kami po ni Junjun Tirao ay magpinsang buo pinsan po kaming buo. Ang kanyang nanay at ang aking nanay po ay magkapatid. Pares po kaming lumaki ni Junjun sa Naga City sa Kabarinisor. So kilalang kilala ko po siya mula ulo hanggang paa. Junjun or alias David. Grabe naman ang kasinungalingan mo. During sa Senate hearing na ginanap ka makailan lang. Nakuha mo pang magtago, nagmaskara ka pa, nagshades ka. Talagang tabon na tabon yung mukha mo. Pero sinabi mo na apo ka ni pastor. Ba't ka nagtatago sa, na, sa maskara? Ba't di mo ilantad din tunay mong mukha? Wala ka nang na hiya sa ginawa mo, di ba? Lahat ng mga sinabi mo sa Senate hearing, puro mga kasinungalingan. Ang dami-dami mong sinabing kasinungalingan. Number one, hindi ka cameraman. Bakit? Dahil ako mismo, nabilong ako sa production department, sa post-production, at kilala ko lahat ng mga cameraman during that year na sinasabi mo. O, pinahawa ka nga lang talaga ng, ng wire, pero hindi ka cameraman. Tsaka, yung sinabi mo, minaltrato ka, binartulina ka, binaboy ka, with all the paiyak-iyak pa, junjun pa, dyun kilala kita, madrama ba Jud ka? Grabe ka drama imong kinabuhi sa tinuod lang. Dapat, Senator Ante or Risa Ontiveros, tinanong mo muna siya, Madam, o kung halimbawa, totoo yung accusations niya na binartulina, binaboy siya, bakit? Ano ginawa niya? Hindi ba reasonable yung sinabi niya na sinabi niya lang na nakipag-text siya sa isang TV reporter sa ibang station, napagalitan siya kahit hindi na siya naging cameraman at nilagay siya sa Bartolina? Gawa-gawa lang yun. Ang totoo, marami siyang ginawang kalaswaan sa loob ng kingdom. Kami po kasi mga full-time workers, missionary workers ng Kingdom of Jesus Christ, tinuturuan po kami ni Pastor na mamuhay na mayroong dignidad, both men and women. Kaya sa kingdom, makikita nyo ang mga dignified men and women. Bawal na bawal po sa isang full-time miracle worker ang gumawa ng mga makabundong gawain hindi ko na dito isasabi mga kapatid sapagkat di nyo ito masisikmura. Gawain ba yun na isang full-time miracle worker? Dapat sinabi mo ang totoo kung anong ginawa mo? Ngayon ang tanong ko sa'yo, Junjun, magkano? Ano ang kapalit para magsinungaling ka? Sa taong tumulong sa'yo, sa taong pinakain ka, binihisan ka, pinag-aral ka, lahat ibinigay. Bakit ganun mga sinabi mo against kay pastor? Na noon, mga bata pa lang tayo sa paglilingkod. Grabe ang dedication mo. Grabe ang commitment mo. Siyempre na tayo dadaan ng kapagsubukan. Para nga tayo ay mapurify, purify ma-sanctify, at ma na totoong mga sons and daughters sa loob ng kaharian. Nag-full time miracle worker tayo di ba? Pumasok tayo sa full time ministry. Ako personally, I went full time not expecting anything in return. Hindi ako nag-expect ng kahit anong kapalit dahil ang aking mission ay makatulong sa gawain. Yung fundraising hindi naman yan isolated lang na sa atin lang natin, katay lang gumagawa niyan. Yun lahat ng mga simbahan, lahat ng organizations, meron silang iba't ibang kapa, para sa kanilang fundraising. Bakit? Di ba kahit nung nasa elementary ka, nagtitinda ka rin nga ng kahit ano-ano, di ba? Para may pambaon. Dito sa kingdom, kaya nga tayo pumasok as worker para makatulong tayo sa gawain ng ama. Makatulong tayo kay pastor. At ang lahat ng ito fundraising lahat napupunta ito sa magandang gawain. Hindi sa kung ano-anong bagay lang. Alam mo, Junjun. Sana may natitira pang kahit kaunting konsensya sa iyo. Sabihin ko lang no, dahil ginawa mo ito sa taong napakabuti. Hindi ko lang to na-share sa iyo noon. Pero merong instance noon na nag-serve ako kay pastor during one of his lunch meal. Ang bungad agad sa akin ni pastor, ikaw ang kanyang kinamusta. Doon pa yon Tanong niya, kung kumusta na daw ikaw ang pinsan ko na pinag-aral niya sa Maynila. Masaya si pastor at proud siya na pinag-aral kanya pero ito ang kapalit ng kabutihan ni Pastor. Ang gawan mo siya ng kwento. Accusations na hindi naman totoo, Junjun. Naalala mo nung lumabas ka? Andito sa akin ang mga conversation natin. Nagpapatulong ka sa akin na makabalik ka sa kingdom. Sabi mo pa sa akin, tulungan mo ako, Nete. Gusto ko makabalik sa kingdom Gusto ko ulit maging full-time worker Kasi ang buhay nandyan sa loob ng kingdom O dito ipopost ko lahat ng conversation natin Junjun, alam mo sa sarili mo Ever since pa, mga pa tayo Suwail ka nga bata Bisag imong mama o papa mo Hilak mangani sa katigasan ng ulo mo Kasi nung maniniwala sa'yo Kung may natitira pang pa konsensya dyan sa loob mo, kahit kapiting, bawiin mo lahat ng sinabi mo kay pastor. Sabihin mo lang kung anong totoo. Bagabaging ka sana ng konsensya mo na sa kada pagtulog mo, kung makonsensya ka dahil ginawan mo ng masama ang tao na kumupkup sa'yo, Nagpakain, binihisan ka, pinag-aral ka, binigyan ka ng maganda sanang kabukasan dito sa kingdom, pero itong lahat nawala dahil sa kagagawan mo rin. Choice mo yan, di ba? Choice mo magpaka-demonyo, choice mo gawin ko anong kalooban mo, choice mo na hindi magpasabit sa kingdom. Pero sayang Junjun -jun kasi, madadamay mga mahal mo sa kinabuhi ni mahal, mga mahal mo sa kinabuhi. Ang grasya na sana, may din sana sa kanila, pinagkait mo sa mga mahal mo sa buhay. Habang may time pa, ang amahan through the sun mo, imuhatag sa imuhang grasya. tanang magisuti nimo og o sa tanan ng mga nagwitness witness kunuhay, lahat kayo na nag-witness sa Senate hearing lahat kayo mga bogus witnesses dili totoo lahat ng mga gipang sulti ninyo against kay pastor baga ba ginawa kayo ng konsensya nyo sa aming mahala pastor pastor Apollo Siki Buloy pastor salamat sa tanan malaki ang utang na loob namin sa iyo, sir, sa tanang kaayuhan mo sa among kinabuhi. Gidawat mo kami sulod sa imong gingharian. And naging ganito kami because of you, Pastor. We owe everything to you. I support you. I believe you. And I'll forever stand by you, Pastor. Together with all the loyal, faithful, dedicated, committed defenders of the throne defenders na appointed son. He will forever defend you, sir. Salamat sa lahat-lahat. Kahit saan man umabot ito, pakikipaglaban. The spiritual battle. Makaasa ka po, Pastor, sa bawat isa sa amin na matatapat na naglilingkod sa Ama through the son salamat po. At sa lahat po ng mga viewers, again, pakishare nito hanggang umabot ito sa taong concern kasi blinak niya na ako sa Facebook. Maraming salamat and may the Father's blessings be upon all of us. Praise the Father.